Good morning, good morning mga kasaka. Good morning po. Ayan. Pasyal tayo. Aba. Eh, almost three days nang umulan ng umulan, kalalakas ng ulan. Aba, nagputik yung daan ah. <laughs> Tsaka napuno yung yung ano, daanan na irrigation namin, puno na tubig. Aba, kalakas kasi ng ulan. Oo. Ayan na, tingnan nyo. Puno ah. Oh. Gumanda yung mga ano ng sitwasyon ng palay oh. Unti-unting ano na, yan ang magandang ano, lalabas na yung mga bunga oh. Kaputik ng daan. Wala nang sasakyan na dadaan dito. Putik kasi. Ay, sa pinsan kaya mapula na eh. Oh. Naghihintay na lang ng ano to eh. Na umaraw eh. Mabilis na uh, mamumula eh. Pero pagka ganyan ulan ng ulan, ah, wala. Madidelay, maantala. Mm-hmm. Putik po eh. Ay, harap. Lulusob tayo rin sa putikan na to. Kaputik. Na ano na yung bota ko ah. <laughs> Napuno na ng putik, kabigat na. Tatawid na tayo rito. Okay. Sorry. Yan, titignan natin. <coughs> Tingnan natin yung sitwasyon. Ayan eh oh. Tumataas na naman yung damo rito. Uh, pagka ulan na yun eh, lumulusog yung palay. At the same time, sumasabay rin naman itong damo. Tumataba din. <laughs> Kaya kailangan to sa damo na to, uunahan mo. Ay, katulad nga niyan, hindi nga una-unahan. Di. Tumangkad siya, matangkad pa siya sa palay ah. Mahalaga naman kasi palay umusbong naman. Ayun. Ah, damo po. Ah. Dito nag-grass cutter, tutubo na rin ito agad.